Ayan, kinilaw na dilis, guys. Ayan. Oh, sarap. Anghang. Babad na natin, guys, sa suka. Ayan, tikman nga natin yung kinilaw na dilis na ito. natin ng, ano, sili. Ito. Ayan. Ayan natin yung may sili. Ayan. <laughs> Mmmmm! Syuroop! Oh, sarap naman si hili oh! Mas mm. so, kumanghang eh! Mmmmm! Lami! Mm. Babad natin muna to Para mas masarap pa siya mga